For today's video, isi-share ko sa inyo kung ano nga ba ang nangyari sa akin sa airport, bakit ako na-offload. Guys, so ito yung reason, dapat magtutour talaga ako ng Thailand that time, pero na-offload ako.
Oh no!
Hiningian ako ng bank statement, hiningian ako kung ano yung trabaho ko, hiningian ako kung ano yung source of income ko. So that time, kompleto yung mga requirements ko, and then meron akong cash worth of 250,000 na dala-dala. Then, na-find out nila na may record pala ako sa ibang bansa. Why? Kasi ganito yon. When I was 19 years old, nagpunta ako ng Jordan para mag-work. So, 19 years old is hindi ka pa allowed lumabas ng bansa. So, yung pinaka-allowed talaga ng mga ibang bansa is 23 years old. And at that time, nag-apply ako sa isang agency. Sabi sa akin, makakalabas daw ako at makakapag-work daw ako in Jordan. Siyempre, that time, hindi ko pa alam masyado kung ano yung mga rules or something. Kasi gusto kong mag-job, magkaroon ng job, and then, yes, pumunta ako ng Jordan. And at the time, doon ko na-notice na ang paper ko pa lang lumabas ng bansa natin is tourist. Pagdating ko ng Jordan, ginawan ako ng Iqama, which is doon magkakaroon ka ng visa na magkakaroon ka rin ng job. So, doon lang sa Jordan, meron akong papel as a working permit. Pero dito sa bansa natin, wala akong papel na lumabas na working permit, which is visa, tourist visa lang meron ako. So, yun pala is naka-record na pala yun sa immigration. So, yun yung nagkaroon ako ng violation. Maraming nagsasabi sa akin, mali daw yung explanation ko about offloading. Depende yan sa iyong batas, sa batas na nalabag mo. Depende rin yan sa violation mo or depende rin yan sa requirements mo. So tayo kasi iba't iba yung mga nangyayari sa atin. Okay? Kaya sa lahat ng mga nag-a-apply, especially sa mga agencies, kailangan ninyo tignan kung yung agency ba yan ay nagpapalakad siya ng maayos. Kailangan ninyong tignan kung yung papel ninyo is hindi tourist. Kasi once na, alam niyo yon, once na gusto nyong mag-tour, okay, mahihirapan kayo lumabas ng bansa natin. Akala lang natin napakadaling lumabas ng bansa natin, but big no. Kung may violation ka, kailangan mong panagutan yung violation mo. Which is, so after that, nagpunta ako ng Thailand. Okay, kasi na-invite ako ng Thailand. Meron akong business na gagawin sa Thailand. Then, that time, nakalabas din ako ng bansa. Pero, sabi sa akin ng immigration, kailangan daw, nagtanong kasi ako kung paano ko nga ba malinis ang record na yon. Okay? Ang sabi sa akin, pag lumabas ka ng bansa, Itong ticket na to na kailangan exactly date and time makaka-arrive ka din ng Pilipinas. Kailangan mong bumalik ng Pilipinas that date para at least maklear yung record mo at continue na ang pag-travel mo. Sabi sa akin, kailangan din kasi nilang i-check yung background na hindi na mauulit yung paglabas mo ng bansa na nag-tour ka lang and then pagkatapos nun hindi ka na umuwi after 2 years. So yun yung gusto nilang ma-clear mo. Okay? Yung iba naman, kailangan nila kompleto ka ng requirements kasi kung hindi ka naman kompleto ng requirements, wala kang bank account, wala kang savings, or et cetera, so hindi ka rin makakalabas ng bansa natin. So, dalawa yung options ng pagiging tourist mo. Okay, yung violation mo is pag nagka-record ka ng ibang bansa, yun yung first, and then second is yun yung incomplete requirements ka para mag-tour. Kasi kailangan mo talagang i-show up bakit mo afford mag-tour sa ganitong bansa, which is wala ka namang work, di ba? So, yun yung na-offload tayo. So, ngayon, alam nyo na, shinare ko itong videos na to para at least sa lahat ng mga gustong mag-tour or else sa mga nasa ibang bansa, paki-check yung mga visa ninyo, paki-check yung mga working permit nyo kung meron nga ba. Para hindi kayo mahirapan pag nag-tour kayo. So, etong simple video ko na to, sana may natutunan kayo. And pa-share na rin tong videos na to para at least sa lahat ng mga kababayan natin gustong mag-apply as a tourist, visit sa mga Asian countries, hindi na kayo mahihirapan pa.